Yan si Kuya Ek mga katropa. Tsaka si Mami Mocha. Huh. Yan. Meron palang anak ni Mami Mocha na hindi nakasama dun sa kainan. Yan, sa salo na lang siya kang Mami Mocha niya. Yan, grabe pakainin, no? Yan si Kuya Ek, tapos na. Busin na lang yan ni Mami Mocha. Buti ngayon mga katropa si Mami Mocha maano na sa kain. Hello! Hindi ka pala nakasama doon. Buti na lang nagmukmuk pala doon sa ano. May dinala palang karne si Mami Mocha. Yan ang hinatngat niya. Kaya pala hindi nakapunta doon sa ano, kainan. Ni Mami Mocha. Inubos. Yan. Sige, ubusin mo yan kang Kuya Ek. Kunti na lang. Ayan na naman. Agawin na naman ng tutatings niya. Si Mami Mocha, ganun talaga ang nanay. Ah, kailangan magparaya para sa mga bata, sa mga anak, kahit hindi na makakain. Yan, ubos na. Ubos na. <laughs> Pritong isda kasi yan, kasi kaya nasarap-sarapan si Mami Mocha eh. Wala na, tapos na. Okay-okay na yung katawan niya ngayon mga katropa, yung nakaraan wala. Mm, pretty Mami Mocha. So, yung anak niya, ito pala hindi nakasama. Okay, ubusin mo yan. <laughs> Bilog-bilog din ah. Tapos magdidi pa. Didi na naman yan ngayon. Okay, hanggang dito na lang mga katropa. Dito na lang. Bye-bye. Mocha, isang smile nga dyan. Mocha, smile. Bye-bye. Mocha. Bye. Bye.